Nandito tayo ngayon sa Quiapo Church. Tara, pasyada kita!
This is Kevs Talk and Travel.
Ang imahe ng Poong Nazareno ay nakarating sa Pilipinas noong sixteen oh six sa pamamagitan ng Kalakalang Galyon. Mula Acapulco, Mexico ay dinala ito sa Pilipinas at pinaniniwalaang nagkasunog sa galyon kaya naging itim ang kulay nito. Ayon naman sa isang theologian na si Monsignor Sabino Venco Junior, dahil daw ito sa kahoy na ginamit sa pag-ukit ng imahen, ang darkwood or mesquite. Mula sa mga paring Agustino sa Intramuros na nagkanlong sa imahen, inilipat sa simbahan ng Quiapo ang pangangalaga ng Poong Nazareno.
At ngayon mga kakebs, mag-aalay tayo ng sampagita para kay Black Nazarene. Ayan mga kakebs, so isa sa mga dinadayo ng mga deboto ng Black Nazarene ay yung pag-we-wish gamit ang wishing candles na to. So may iba't ibang kulay, sa halagang fifty pesos ay magdadasal ka. After daw magdasal ay saka mo i-wish kung anong gusto mong hilingin.
Proud Pinoy sa isip, sa puso at sa gawa.
At pagkatapos magsimba, food trip na tayo mga kakebs! Dito sa Quiapo, hindi lamang street foods ang makikita. Naglipana na rin ngayon ang iba't ibang klase ng prutas, gulay, tuyo, halaman, name it, at halos nandito na lahat.
Ang lechon ay laging bida sa lamesa ng bawat Pinoy, kahit anong handaan, fiesta, Pasko or New Year. Pero alam nyo ba na ang lechon ay bumibida na rin ngayon sa bawat kanto dito sa Maynila? Nandito tayo ngayon sa Quiapo at matitikman natin ngayon ang Lenlen Lechon. At kasama natin ngayon si Ate, Ate Pearly.
Pearly po.
So, ah, kapatid kayo ni Ate Len.
Kapatid po ni Lenlen Chowpan.
So ngayon, nahikayat kami pumunta dito kasi sabi nila, bukod sa masarap, mura daw.
Masarap po yung lechon namin, sir.
Napaka-colorful at kitang-kita nyo naman. Napakasarap ng mga pagkain nila. May siomai, may lechon kawali or bagnet, and then merong Buong-buong lechon. Lechon kawali, I think. And chow pan.
May Hungarian pa.
Hungarian, okay?
Liempo.
So yan yung one fifty.
Steam.
Walang vlogger-vlogger. Pantay-pantay. Sino po yung gumawa ng sauce ninyo? Si Ate Lynn.
Okay, try mo ulit ka, kuya.
Ayan. At may dagdag pa, Japanese siomai. Yung balat, perfect. Tikman natin yung laman. <laughs> Sorry, kinamay ko ng mga Kevs. This is to enjoy the food. Ako, sanay ako sa nakakamay.
Dapat tikim mo sa kanya yung bag. Bagnet.
Mm. Sarap. Ngayon, tikman natin yung Japanese
May try mo.
siomai.
Diba yummy?
Ang lambot niya.
Masarap.
Saan gawa ito, ate?
Bulacan.
Sarap niya.
At ang panulak natin ay ang masarap na creamy at purong-purong dragon fruit. Nako, tsak, solve na solve ang mga tiyan natin.
Nandito tayo ngayon sa Carriedo Street, dito rin sa Quiapo, at titikman natin ang the original lechon at yung sumisikat na baga ng baboy. Nako, tara, pasyada kita. Dahil nga napakahaba ng pila, ay dito na tayo pumwesto. So, eto yung one hundred pesos. So, titikman natin. Natikman ko na yung balat, napakalutong. Ngayon ay ang laman naman. Woo! Sobrang lambot at malalasahan mo talaga na bagong luto siya. Mainit-init pa siya. At saka yung sauce, hindi siya gaanong maalat, hindi rin siya gaanong matabang. Perfect lang para sa lasa ng kanilang lechon. So ayan mga kakebs, first time natin titikman ang baga ng baboy. Kasi nga sa Pinoy, walang tapon. Kahit anong lamang loob kinakain natin. So ito yung baga ng baboy. Let's try it. <laughs> Di ko magets ang lasa. <laughs> Pero sa texture, malambot. Masarap din pala siya habang inunguya.
At ang sekreto nito mga kakebs ay ibabad muna sa suka. Habang tumatagal, lalong sumasarap. Promise!
Ang Quiapo Church ay naging kanlungan ko magdadalawang taon na rin. At proud ako na isa na akong deboto.
Kapuso at kapamilya. This is Kevs Talk and Travel.